No, and maraming salamat muli kay Sir Arvin, no, na isang nurse nga sa Saint Luke's mga paps. At kung nakaraan, kumuha siya sa atin ng visual Dun Fallow, Opa Split Dan Hen, no, back to back bar blue. Eh ngayon naman ay kumuha siya sa atin ng eto mga paps, possible bronze fallow, possible split actually, no? Dahil anak to ng back to back split bronze fallow mga paps na green perso. Alright, no? So kung gusto niyo magkaroon ng ganito mga paps na mura lang, quality sa murang halaga, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two, message nyo sa aking Facebook or message nyo sa aking Facebook Messenger or message nyo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Maraming salamat. Ang ganda, no? Grabe, jackpot ka, Sir Arvin. Thank you and God bless. Welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow the hashtag Don Ruaya, and of course, i-subscribe mo na yan. So muli, maraming maraming salamat kay uh, Sir Arvin, no, na isang nurse at isang at si Sir uh, Roy naman na isang civil engineer. So maraming maraming salamat sa lahat ng suporta nyo. Kay Madam Liza, grabe, pinakyaw na lahat ng Dun Fallow natin dito mga paps. No, so huwag kayong mag-alala alala, mga paps dahil marami pa tayo na proyekto dito. Pero kung nakikita nyo, tinan nyo, wala na isang cage dito. Ito, wala nang laman. Ito, wala na rin tong laman. Sold na, sold. So, tanggalin na natin tong, uh, wala na yan, sold na to. No, so back to back split and follow, visual, wala na. Meron pa tayong parisan, dalawa na lang. Ito, aqua, so wag mo na yan. Ito isa, isa na tira. Wala na, sold na lahat. Dito, yung nakalagay dito, yung Opa split dan. Ah, pinalitan natin ng ah, possible red factor pale fallow to. Pares na to mga paps. Yung puti, yan yung babae, tapos yung green, ayun yung lalaki. Parehas naka-D N A yan mga paps. No, kaya antayin nyo, ah, mangitlog na lang. Kasi nga, pares na yan eh. Ayan, oh, may nest box na nga. No, Project Red Factor, Pale Fallow, Lutino, tatlo yung karga. Tapos ito, sa mga naghahanap ng visual, meron tayo. Ayan oh. Yan oh. Kunin nyo na to mga paps. Parblo na yan. Presyong Divisoria. Sobrang mura ko na lang ibibigay. Kaya ang dami kumuha sa atin ng visual eh. No? Tapos meron din dito. Opa Visual Dan Cock. Tapos Opa Split Dan Hen. Baka nag-ano na to. Ah, grabe. Ang galing gumawa oh. Yung mangingitlog na. Dapat di ko pala binuksan.
Sayang. Ayan mga paps. Molting pa yung babae. Yan, pero ano, ewan ko bakit nagaganyan. Pero ano na to eh, nagmi-mating na eh. Par blue. Yung babae, yung par blue. Tapos yung lalaki, yung puti. Blue slate yan actually. Yan oh. So yan, um, nakita nyo naman yung nesting na, di ba? Mangingitlog na rin to, pares na. Kunin nyo na to mga paps, jackpot tayo dito. Opa yung lalaki ah, Opa dan follow. Tapos yung babae opa rin, opa split dan. Yung nasa baba, yung lalaki nasa taas. Kunin nyo na to. You can text or call me zero nine five three one three six four four six two mga paps. Or message sa akin, aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Yan, screenshot nyo. Dito, pwede nyo rin to kunin, no? Mga possible split dan follow. Mura lang. Ito, mga opa to. Yung iba, normal. Pero dan, possible split dan follow, ah. Ayan, oh. Gaganda, no? O, yan, screenshot nyo na. Dalian nyo na. O, yan, meron tayong green pied, blue pied, blue, ah, uh, torque blue, sky blue, sea blue, bio Ewing. Ayan, magaganda lahat yan. Ito mga possible red factor tail follow, marami din tayo dito. Ito, perso. So gusto mag-project ng perso red factor. Green, olive green. Avocado, nagliligawan pa tong dalawang to. <laughs> Sana all. O yan mga paps. No, tapos meron din tayo dito, Parblo, kunin nyo na to. Oh. Ungender pa to. Pero sobrang mura ko lang ibibigay. Walang D N A. Pag nagkakto, jackpot kayo sa jackpot. Parang tumama ng loto. Tapos ito, D N A hen. Yung parang agila. Inaantay mo, dalian mo na, huwag ka na magpatupik-tupik pa. You can text or call me zero nine five three one three six four four six two or message mo sa aking Facebook Messenger and Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. So yun lang, maraming maraming salamat sa lahat ng nanood. Stay safe and God bless you. Muli, thank you kay Sir Arvin and kay Sir Roy, Madam Liza.